Masarap kaya, may shrimp pa yan. Medyo ano siya, matamis-tamis. Kain po mga ka-e-bike, pad thai. Pad thai, ano to, pad thai Chinese, ano siya, Thailand delicacies, mga ka-e-bike. Ito yung ano niya, yung spicy. Tapos ito yung, walang kung ka-e-bike kung ano to eh, basta pang i-mix mo siya dito. Ito may ano, ayan, may egg, tapos may, ito yung ano, ginagawa sa ano, tofu. Yan. Ito yung ano, tapos may pancit siya kay dito, yan. Ngayon uli, ngayon lang tayo makakatikim nito ka-e-bike kasi nga, hindi naman tayo bibili naman ganito. Diba? Ito, meron pa ito. Anong tawag dito ka-e-bike? Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Eh, parang lemon. Lemon siya. May shrimp siya. Shrimp. Hindi ko alam ano ka-e-bike kasi nga may shrimp yung ano niya sa ilalim. Kaya mga video ko mga ka-e-bike. Bye-bye. Kain muna tayo. Masarap kaya may shrimp pa yan. Medyo ano siya, matamis-tamis. Hindi na natin nilagay yung ano kasi na hindi matamis siya. Amis na siya. Hindi ka-e-bike. Ito yung shrimp. Ito yung shrimp pad thai. Ano yung ano niya, ayan. Pad Thai Express yan. Hindi kayo mag-order dyan Food Panda. Ayan yung number nila yan. 09553217624. Ito na, nandito na lang yung vlog ko mga ka-e-bike. Bye-bye!
Lazy, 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 lazy.